To Lumang Gapan! Yan! <laughs> Ay, dito tayo ngayon, parang cobblestone. Para tayong nasa Vigan, di ba? Ay, hindi na kailangan punta ng all the way to Ilocos. Dito na sa Nueva Ecija. Meron ng magandang lumang sitio. Ito po yung Lumang Gapan. Gaganda ng mga bahay, historical, tsaka may kainan dito sa gabi. Sa tagpuan sa Lumang Gapan. Welcome to Lumang Gapan! At syempre kasama si Taran! First time ni Jet na magtatag mag-overnight sa Nueva Ecija. Dati dumaan lang. Pero ngayon titignan namin ang magagandang lugar, di ba? <laughs> To promote tourism. Siyempre, yes. Ating uh, bossing dito, Wheeltek, Wheeltek Nation itong Nueva Ecija. <laughs> Si Boss Roscoe nandito rin. Yahoo!
Pag motorsiklo ang usap.
<laughs> Si Mer!
Yan ang boss.
Mer Sniper!
Pag motorsiklo ang usap.
Yan ang tunay na boss.
<laughs>
Master yan!
Master! Welcome to Nueva Ecija! <laughs>
Boss, ah, kailangan mo ng pardible, pardible para
Oh,
Para.
sa damit mo. Parang
Ah, mer, mapapala ako sa sarili.
Ano?
<laughs>
Hindi naman. Ay, kalokohan talaga.
Napakalaking partida naman nun.
Ito. <laughs>
Boss, kain tayo ha.
Tara, okay. Thank you. Hala, may buro. Ito, tinubis.
Ay, tinumis.
Ayun.
Yan yung hinahanap ko kanina.
Buro. Yeah.
Tinubi. Kaburo.
Yan, yung refill lang ha.
This is uh, favorite part of the program.
Hindi, sabi ko nga kay Jeff, dapat pinala, pinala.
The, the most awaited part of the program. Ano yan?
Acquired taste. Hipon. <laughs>
Shirataki
Isang plato po dito. Oh, bisitahan ako kanina. Maganda. Pangako ngayon eh. Pangako kayo naman.